Alright, yan. Hinigit ulit tayo. Tapos ito. Nakakalpas na. Ayan. Kalpas na. Dumaan. Alpas. Alpas mga kadagat. Alpas man. Alpas. Alright mga kadagat. Hinigit ulit tayo. Ayan na. Kaya re. Nalutang eh. Nalutang isda. Ano kaya re? Nalutang. Yun, kita ko na. Kita ko na isda. Ako. Sagisiman. Sagisi tsaka ano. Ay, natanggal. Salingga. Salinggi tsaka sagisi. Ah. Tanggal yung salingga. Kadagat. Salingga. Nagalamang tayo, nagalamang na. Ah, nagalamang oh. Isilungin natin isda dyan. Lalim. Bakit ayaw mo matanggal? Ah, sumabit pala. Yan, isa pa. Meron ulit. Mga tsalingga na naman. Ops. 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 Nanlalaban mga kadagat. At tsalingga ulit. Ops. Lalaban mga kadagat. Tahan lang. Baka makapugot. Huwag kang ano, malikot. Tsalingga na naman to. Alright.
Ay, ano na. Taas na. Salingga na naman to. Huh? Oh, sagisi pala. Hindi pala salingga. Sagisi. Sagisi mga dagat. Ito, dalawang kawil. Yan, nasa gisi din eh. Alright. Paulit. Alright mga dagat, magkita tayo. Ayan o. Sabi to. Sagisi. Tuktukan natin yung ano, bahay ng sagisi. Kailangan siya masyadong ano kasi ay isa-isa lang higit. Hindi siya yung naluwig ba. Sana maganda sana kung naluwig ano. Na ano lang, pa isa-isang higit. Oh. Pa isa-isang higit niya. Ayos ng naluwig eh. <clears throat> Maliliit lang oh. Maliliit lang siya mga dagat. May halong malalaki yan. Hindi natin maano yung malalaki. Oh. Sisilungin natin yung alam ano na yan. Sisilungin dyan. May malalaki dyan sa ilalim. Kailangan mapasilong natin yung malalaki dyan. Yan mga dagat, dyan po kayo. Alright mga dagat, magigit tayo. Yan. Sana luwig to. Alright. Oops, na lang. Masyado malikot. Mga isda to. Malikot. Malikot ang isda na to. Ano to? Ha? Masyado malikot. Oops, yan. Yan, dito na sa taas. Taas na po mga dagat. Ayan na siya oh. Kita ko na. Oy, lumubo na. Lumubo na yung binubong. Ayan mga dagat oh. Kailangan eh mapasilong natin ang ano, sagisi. Yep, yan. Mga dagat, laglag ulit.
Mga dagat, dyan lang po kayo. Ah, mga dagat, sumilong ng isda. Sumilong ng sagisi. Yan, dandan lang. Dahan lang po mga dagat. Oops. Hinihini lang. Ay, nakalpas pa. Nakalpas pa nga yata. Nakalpas eh. Nakalpas. Huh? Ay, kumiluwig eh. Yan ah. Isa-isang higit. Isa-isa mga dagat. Yan lang. Meron tayong ano. Ano natin yung ano dito. Sagisihan. Dagat ah. Ako malalaki no. Alright mga dagat. Hinigit ulit tayo. Sagisi ulit to, sagisi. Oops, nana. Huwag kang alpas. Sumama ka na pataas. Hindi malaki-laki to. Mga ganit hilahin eh. Mga ganit hilahin. Ito lang kagandahan sa ano, sa pag-aalamang, nakasao ka, tapos yung isda, pinasisilong mo. Ay, mga dagat oh. Oh, hinuli ko na. Ay, meron pa isa. May dalawa pa pala. May dalawa pang maliliit mga dagat. May dalawa pang maliliit dito sa ilalim oh. Ayun oh. Ang kagandahan dito sa ano, pagsasagisi, pag-aalamang. Nakasao ka tapos sa ano, parang sinasabi mo yung pain sa ilalim, yung alamang. Yan oh. Siyempre dito natin ilalagay yung alamang. Ito, tasyo to. Lalagyan natin ng alamang to para yung isda ay sumilong. Lahat mga dagat. Ayan. Laglag ulit natin. Para makadami ulit na marami. Yan. Alright.
Andyan lang po kayo. Yan, mga dagat, ningit ulit tayo. O, napasilong na natin yung sagisi. Yung mga sagisi. Alright. So, ilang linggo tayo hindi nakalabas. Mga 2 linggo tayo hindi nakalabas. Gawa ng meron tayong trabaho kasi. So, ngayon sumaglit lang tayo dito sa ano, sa Bahura. Siyempre, kasi isang araw bukas may trabaho ulit tayo. So, kailangan natin na trabaho ulit. At yan, talaga to. Sagisi. Oh. Okay, laglag ulit natin to. Okay, mga dagat, yan lang po kayo. Right, mga dagat. Yan, hinigit ulit tayo. Ay, nalpas pa. Malpas pa mga dagat. Malpas. Malpas pa. Ito, sayang. Dahan ang hila eh. Alpas pa rin. Malalim kasi. Basta tayo hilahin ng tira. Yung malaki alpas. Maliit ang ating nahuli oh. Alpas yung malaki. Hindi nalulubog yan pagka inan mo, binalik mo sa tubig. Yung malaki alpas. Mga dagat, no?
Sayang. Alright mga dagat, nanigot tayo. Ayan. Malikot. Malikot. Malikot ang isda. Malikot. Masyado malikot. Malikot yung isda. Kaya to. Uy, galunggong. May galunggong mga dagat. May galunggong dito. Galunggong oh. Kaya natin palaboy yun. Galunggong. Wala tayong pampalaboy. Wala tayong pampalaboy. Yan mga dagat, ningit tayo ito. Ningit na tayo. Ay, galunggong ah. Ah, galunggong na naman. Oops, nadaan lang. Pare galunggong. Ay, hindi. Sagisi. Sagisi. Mga dagat. Right mga dagat, ningit na tayo. Sorry. Sagisi ulit to, sagisi. Ah, nakita ko na. Maliliit lang. Maliliit na sagisi. Maliliit na sagisi mga dagat.
Alright. Alright mga kadagat. Dito ulit tayo. Ang dami ng pahigit kanina, puro alpas. Hindi ko alam kung anong isda yun. Ito kaya, ano na kaya isda to? Baka alpas na naman ah. Puro alpas yung pahigit natin kanina. Hindi ko maitaas. Puro alpas, hindi ko alam, makita na alpas. Ito natin ito ang isda to. Sagisi na. Sagisi. Sagisi. Ayan. Sagisi pa rin. Ina, ang dami, lalaki. Hindi natin maano, itaas. Puro tanggal. Hindi ko alam kung bakit. Kung anong isda yun. Alright mga dagat, hindi tayo. Kailangan pa alpasin to. Kailangan pa alpasin. Kapag malpas pa to. Oops. Nalaban pa. Ayan. Nalaban pa mga dagat. Ah, sama ka na pataas. Huwag ka na lumaban. <clears throat> Kasi na to. Ano ba? Nalaban pa? Nalaban pa mga dagat. Sagisi nga. Pumutok ang binubo. Siguro kami yung naalpas mga malaki. Okay, ito mga dagat. Yan doon. Yan doon.
Buhol yun. Good mga dagat, namigat na tayo. Ito matatanggal. Hops, hops. Nalaban pa mga dagat. Malalaki na ito, malalaki. Malalaki.
Alright mga dagat, nandito na sa tabi. Yan ang ating huli oh. Yan, thank you po ulit sa biyaya ng dagat, sa blessing na binigay sa atin. Thank you Lord. Galunggong. Galunggong, ang daming galunggong. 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 Pulang buntot. <laughs> Galunggong. Galunggong oh. Galunggong. Dahil pang alpas niyan. Dahil pang alpas na galunggong. Ay. Thank you Lord sa blessing. Siyempre, ito. May isa pang galunggong oh. 2 kilo pala yung galunggong. Ilang piraso yung malalaking ano, sige. Ilang piraso. Maliliit. Maliliit yung ating sagisi oh. Paro-parang bukid. Naliliit dito. Yung mga dagat. Yung huli. Okay. Thank you po ulit sa biyaya ng dagat. Sa blessing.
Ang ating kawil. So, eto na. Tubig, sige mga dagat. Hanggang dito. Abang-abang na sa bahay kung ilang kilo ang ating huli. Okay. Yo, what's up mga kadagat? Yan, dito ulit tayo sa bahay. Oh, nandito tayo sa bahay. Oh. Isang pirasong paro-paro ang ating huli. Yan oh. Huli natin oh, isang pirasong paro-paro. Ay, oh.
Yan.
Yan ang ating huli oh. Oh. Tingnan mo naman. Ang ilalim niyan puro galunggong.
Ang ganda.
Kalahating kilo. Isang kilo na rin oh. Isang kilo mahigit oh.
Ay, alis yung bibi.
Isang kilo mahigit. 1 1/4.
Ay,
1 1/2. Oops.
lapu-lapong maliit.
Ilang kilo sa gisa dalawa.
Ay, malansa, bibi.
Huwag kang kakamog-kamog dyan.
Baho. Dirty.
Lilit na sa gisi. Dalawat kalahati. 2 1/2 oh. Tanggalin mo yung 2 1/2 yan. Dalawat kalahati.
Ano ang init?
Dalawat kalahati.
Buksan mo yung electric pan. Init. Dalawat kalahati. Ano sa gisi. Maliliit na sa gisi.
Hanap ko ng cellphone.
Yan. Isang kilot kalahati. 2 kilot kalahati ito. 2 1/2. Sundutin mo.
Dapat, ba
Oo. Oh.
Ay, isda ka nito.
<laughs> Tago na. Yun, maliliit oh. Ayan mga dagat oh. Ang galunggong dami. Ito mo. Pangulam na to.
Papa, ayaw! Papa.
Eh, ano mo, charge mo muna. Lubat na lubat yan eh. Siya. Ay, meron pala isang malaki oh. Oh, isang kilo din na rin yun oh. Kilo rin pangulam. Yung mga dagat oh. Oh, puro galunggong na yan. Oh.
Ang ganda.
Oh, lagyan mo ito sa isang lagay.
Ganun eh, parang ulit lang.
Hindi yan, iba yan, iba yung ano yan. Ibang ano to.
Plastic muna natin yan. Maulam ba to?
Ito ang galunggong. Bali yan, 2.5. 3.5 pala. 3.5. Tapos ng galunggong, lalaki ng galunggong. 3.5. Pili natin malalaking galunggong. 3.5.
Ang sarap din na rito.
Kulang isa. Ay. Ang kilo kaya rin galunggong. Ang laki ng galunggong oh.
Ang galaki ng galunggong.
Dahil pangalpas. Dahil pangalpas na galunggong. Ang mga dagat oh. Ating huli. 2 kilo.
Ito ate niya.
Oh. Oh, 2 kilo. Yan, 2 kilo to. Ito atin to.
Ate sa din yun.
Dali lang, umaya mo na. 2 kilo ang galunggong. Ilan yun? 3.2.5. 4.5. 4.5.
Dali natin sa bayan.
Ba yun? Tulong yun ha. Maghanap mo sa bahay niyan. Ilang kilo to? May kalahating kilo kaya to?
Meron yan.
Wala.
Wala. Ano yan?
Apat kalahati. May galunggong pa isa doon.
Ayun. Saan?
Ano siya? Minuto mo din ba?
Galunggong ba yun?
Ang isa oh.
Akala ko hidden. Pinutol ko ang ulo.
Galunggong yun ha? Hindi. Baliw. Ito pinutol ang ulo.
<laughs> Akala ko
Tinapon ang ulo. Tang. Galunggong yun ha. Hindi ha. Sana inamoy mo muna bago mo tinapon. Ayan. Ilang kilo yun? 1 kilo. Ilang kilo to? 4.5.
Ay, ano pa pala?
Ilang kilo ang huli natin? Sa ano pala? 6 na kilo din pala. 6 na kilo ang ating huli. Oh, nabog na. O, 5 kilo.
5 kilo? Ang laki ng galunggong. Ang sarap.
Ay, mga dagat. Oh. Hindi, ilatag mo na. Ilagay na sa rep. Picture ko pa yun eh. Ano din sa lamisa. Yan mga dagat ang ating huli.
Hindi, bibi.
Puro galunggong. Latag na rin yun. Ayan, yan. Picture natin. Aray ko.
Kaya mo, lalo mo naman yung mga paa na ako dyan.
Sira. Charge mo muna bago mo buksan.
Yan, masisira yan pag pinipilit mo yan.
Ayan, mga dagat oh. Ang bigat na sa na rin.
Ano mo rin? Oh, may tuyo. May sasawa.
Kinakain na namin.
Nasaan na iba? Lagyan mo na agad sa rep. Lagyan mo muna din eh. Pipicturean ka.
Kain naman to.
Siyempre. Kailangan natin yan.
Ang dami mong huli.
Picturean yan para meron tayong ano, pakita sa madla.
Sabi ah.
Latag mo din eh.
Lalagay ko ulit dyan. Ituloy mo ulit yan.
Oh. Hindi. Iba na yung nakalagay din sa ilalim. Oh. Ano yan? Tama din eh. Mga pulahan dito yan.
Ito, maliliit. Diyan, bibi mo lang sa dyan. Ligo na ikaw doon. Naka na. Ligo na.
Ayoko pa.
Ay, nako, kuya.
Ayoko na.
Mga dami, dami tayong huli.
Hindi pa nga tayo nakakadalawang.
<laughs> Liliit eh. May ano, may extra pa din yung isa. <laughs> May extra pang isda din eh. Oh.
Paano yan? Butterfly?
Picture natin para makita natin sa buong madla.
Buong Manila, ano? Ang dami mong huli ngayon.
6 na kilo din pala ang huli ko.
Ngayon lang.
6 na kilo dahil pangalpas ng galunggong. Malambot ba ng bibig?
Taggalunggong pala ngayon na. Ang lalaki, oh. Sarap ng inihaw, oh.
Yan mga dagat oh.
Ano, teka lang, ang toyo.
Ay, may sasawa na.
Wait lang pa.
Ayaw mo na yan, may sasawa na dyan.
Papapicture ako.
Ay, alis na.
Yung isda!
<laughs> Alis dyan.
Ay.
<laughs> Dito ako.
Oo, kumisama naman ko sa rolo.
Ayan, si Pia oh.
Oh, nakikita na kanyang ngipin.
Okay, mga dagat, hanggang dito na po ating vlog. Thank you po sa biyaya ng dagat. Bye-bye. Bye-bye. <laughs>